Ang acronym na RIP o ang salitang Rest in Peace ay madalas na nakikita nating nakaukit sa mga lapida. Madalas ding naririnig ito sa mga namatayan at sa mga libing. Totoo bang lahat ng mga namatay ay may kapahingahan sa kapayapaan? Okay lang bang sabihin ang rest in peace sa taong namatay? Ang salitang rest in peace ay madalas nating nakikita sa mga lapida ng mga taong yumao na, o kaya naman ay naririnig natin ito kapag may mga lamay. Gayon din naman, nakikita rin natin ito sa mga social media kapag may mga personalidad na namatay. Ang rest in peace ay tumutukoy sa paghimlay ng isang yumao na inaakalang meron na itong kapayapaan. May ilang tao na nag-iisip na ang yumao ay wala nang iisipin na problema pa. Nakasanayan na ito ng maraming tao sa panahon natin ngayon, hindi lamang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Kapag ang isang tao ay yumao, may paniniwala din ng iba na ang pagsasabi ng rest in peace sa mga taong yumao ay para huwag na itong manggambala pa at magkaroon na sila ng kapayapaan at kapahingahan. Naniniwala kasi ang iba sa mga kaluluwang hindi matahimik na nananatili sa mundong ito. Pero mga kapatid, ito ay walang katotohanan dahil alam naman natin na ang kaluluwa ng tao once na mamatay ay meron na agad na patutunguhan at hindi na gagala pa sa mundong ito. Sinasabi nga sa Hebrew chapter 9 verse 27, itinakda sa mga tao ang mamatay na minsan at pagkatapos nito ay ang paghuhukom. Ang isa pang dahilan kung bakit nasasabi ng mga tao ang rest in peace ay sa kagustuhan na i-comfort ang kanilang mga sarili at ang mga naiwang mahal sa buhay. Ang pag-iisip ng kamatayan ay maaaring nakakatakot, kaya't ang mga tao sa paglipas ng mga taon ay nag-iimbento ng ilang mga kasabihan upang aliwin ang kanilang mga sarili. Ito marahil ang dahilan kung bakit nakasanayan na ng mga tao ang pagsasabi ng rest in peace para sa pagpapakita o pagsasabi ng kapayapaan sa mga taong namatay na. Sa Biblia, may ilang pinakamalapit na ideya tungkol sa rest in peace. Sa Isaiah chapter 57 verse 2, yaong mga lumalakad ng matuwid ay pumapasok sa kapayapaan, nakakasumpong sila ng kapahingahan habang nakahiga sila sa kamatayan. Gayunpaman, hindi ito pumapatungkol sa ideya na ang lahat ng mga namatay ay may kapayapaan, kundi ito ay para lamang sa mga lumakad ng matuwid. Mga kapatid, ang pananalitang rest in peace ay hindi kailanman makikita sa Biblia na may kaugnayan sa isang taong namatay, kaya hindi ito biblikal. Ang katotohanan ay walang pahinga at kapayapaan kung ang isang tao ay walang pagkatubos sa kasalanan, hindi sumunod sa kalooban ng Diyos at hindi sumampalataya sa Panginoong Hesukristo noong siya ay nabubuhay pa. Ang mga taong namuhay sa kasalanan na walang Kristo sa kanilang buhay ay nasa Hades patungo sa impyerno, kung saan ay andun na sila sa lugar na puno ng paghihirap, sakit, pagdurusa at walang kapayapaan. Sabi nga sa Isaiah chapter 57 verse 21, walang kapayapaan ang mga makasalanan, sabi ng aking Diyos. Malinaw na hindi sila namamahinga ng payapa at wala sa mabuting kalagayan, sapagkat hindi lahat ng tao ay nasa magandang kalagayan kapag nasa kabilang buhay na. Hindi lahat mapupunta sa langit o mapupunta sa piling ng Diyos. Kaya't hindi natin pwedeng sabihin sa lahat ng pagkakataon na andun na siya sa magandang kalagayan at payapa na.
Ang tanging makakapaghatol lamang sa mga tao ay walang iba kundi ang ating Panginoong Diyos. Sinasabi sa atin na kapag tayo ay nanampalataya sa Panginoong Hesukristo, hindi na tayo paparusahan pa. Sa John chapter 3 verse 18, hindi hinahatulan ng parusa ang sumasampalataya sa anak, ngunit hinahatulan na ang hindi sumasampalataya sapagkat hindi siya sumasampalataya sa kaisa-isang anak ng Diyos. Isang kahindik-hindik na karanasan ang mamatay ng walang katiyakan sa isang buhay na walang hanggan. Dahil kung paanong hindi natin kontrolado ang pagtulog at paggising, ang buhay at kamatayan ay gayon din. Mayroong katotohanan na hindi kailanman maaaring takasan. Gayunpaman, merong langit para sa mga sumasampalataya sa Panginoong Hesukristo. Ito ang buhay na ganap, isang buhay na puno ng kagalakan at kapayapaan. At mayroon din namang impyerno para sa mga nagmatigas at hindi sumampalataya sa Panginoong Hesukristo. Ito ay ang pangwalang hanggang paghihirap. Nasaan ang kasiguraduhan na may kapayapaan sa mga hindi sumasampalataya? Hindi ito masusumpungan kailanman. Para sa mga nag-aalala sa kalagayan ng kanilang mahal sa buhay, kung sila ay nakarinig ng mabuting balita ng kaligtasan nang sila ay nabubuhay pa, at kung sa huling saglit ng kanilang buhay ay tinanggap nila ang Panginoong Hesukristo, sila ay naligtas at kasama na ng Diyos. Makakatiyak tayo na sila ay inaaliw sa kabilang buhay sa piling ng Diyos na siyang manunubos at tagapagligtas. Kaya pagkatapos ng kamatayan, ang mga Kristiyanong tinanggap ang Panginoong Hesukristo ay pumapasok sa isang kapahingahan at ito ay mapayapa. Tanging sa piling ng Diyos lamang meron tayong tunay na kapayapaan at kapahingahan. Kaya't kung ito ay iyong napapanood, ang buhay sa mundo ay pansamantala lamang. Huwag sabihin na saka na lamang ako sasampalataya kapag ako ay nasa bingit na ng kamatayan. Sino ang nakakaalam ng haba ng buhay ng tao upang ito ay sabihin? Ang pinakamahalaga pa rin ay ang pananampalataya sa Panginoong Hesukristo sa bawat bahagi ng ating buhay. Dumating man ang kamatayan, walang takot na ito ay haharapin. Makakatiyak tayo sa kagalakan at kasapatan, kapahingahan at kapayapaan. Huwag rin nating isipin ang pagdarasal sa mga yumao ay may magagawa pa. Tingnan na lamang natin ano ang silbi ng gospel kung sa pamamagitan lamang din pala ng panalangin sa yumao ay maliligtas na ang mga tao. Kaya nga kailangan nating ibahagi ang salvation sa mga taong buhay pa at nang sa ganun ay magkaroon sila ng kaligtasan. Ito ang dahilan kung bakit nagbabahagi tayo ng Word of God. Ipakilala natin sa kanila ang ating Panginoong Hesukristo dahil malinaw na sinasabi ng Biblia na ang ating Panginoong Hesukristo lamang ang makapagbibigay ng kaligtasan at kapahingahan, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Para sa mga na kay Kristo na, meron ka ng katiyakan na maaari kang magpahinga sa kapayapaan at sa kanyang presensya. Palaging may dahilan upang purihin ang Diyos.
Ngayon ang tanong, dahil nga nakasanayan na nating sabihin ang rest in peace sa mga taong yumao na, ito ay nirerespeto natin. Nasa inyo na yan kung gusto nyo pang sabihin ang salitang rest in peace sa mga taong yumao. Pero para sa ating mga Kristiyano, hanggat maaari ay iwasan na natin ito sapagkat alam natin na kung tayo ay mananampalataya na ng Panginoong Kristo, meron na tayong kapayapaan at kapahingahan sa mundong ito kahit na nga ang mundo ay puno ng kaguluhan. Tulad nga ng sinasabi sa Mateo chapter 11 verse 28, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat ng nahihirapan at nabibigatan sa inyong pasanin, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan." Muli po, sana'y meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.